Ang third District ng Cagayan ay binubuo po ng anim na municipalities at isang city po.
Ang Amulung, Enrile, Iguig, Peñablanca, Solana, Tuao, at saka Tuguegarao City.
Pinaka dinadayo ng mga dumadayo rito is yung pansit batil patong.
Uh, ito pong lugar po namin sa Solana po, ito po ang tinatawag po nilang rice bowl po ng Cagayan.
Kilala rin po rito sa Cagayan yung Callao Cave po sa Peñablanca, Cagayan. Ganun din po yung Pinacanauan River.
Eh, high blood ka ngayon, kamusta ang maintenance mo?
Michael C. Kabawatan. Isa po akong registered nurse at nagtatrabaho po ako under sa Department of Health.
Helen Abel, kasalukuyang nagtatrabaho dito sa Police Regional Office two bilang isang non-uniform personnel.
Gilbert De Leon, nagtatrabaho sa isang pawn shop remittance na kilala sa Pilipinas.
Arman po ang usual po na tawag po nila sa akin. Ako po ay electrical engineer po by profession.
Basilia T. Turingan. Taga Malalag East po ako. Tinutulungan ko po yung mga mga apo ko dahil meron po silang konting negosyo, pansiteria.
Rogelio Baligod, barbershop po ang pinagkakakitaan ko yan.
Martin Kabawatan, magsasaka po ang pinag-aabalahan ko ngayon.
Glaiza Aresta. Ako po ay nag-aaral sa Cagayan State University, Andrews Campus, at ang kurso po aking kinukuha ay Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics po.
Yung magulang ko ay talagang original na Katoliko. Yun po ang kinagisnan ko po na reliyon.
Mula pagkabata ako po yung Katoliko. Tapos nung nag-asawa na po ako, nang dahil sa pastor ng born again yung bayaw ko, na- naakay po nila ako.
Ah, ako po ay ipinanganak po na Katoliko.
Isa po akong Katoliko.
Unang-una po yung Katoliko. Tapos, lumipat po ako sa Church of Christ, sa Born Again po. Tapos nung hindi pa po ako nakontento, nung lumipat na po kami dito sa Cagayan, ay may nag-mission po sa amin dun sa lugar namin na Pentecostal po.
Ako po ay pinanganak na Katoliko.
Katolik po ang mga magulang ko, kaya yun po ang kinagisnan ko pong relihiyon.
Dati po akong Katoliko.
Isa po ako doon sa mga nangunguna, doon sa mga nagpuprosesyon ng mga rebulto sa daan pagka piyesta po namin.
Lagi ko po akong nag, nagkukum, nagkukumpisal, nagsisimba tuwing linggo. Wala po sa isip ko na magpapalit po ng relihiyon.
Kapag nadadaanan ko po yung simbahan po ng Katoliko, nagsa-sign of the cross po ako kasi po feeling ko ligtas na po ako, ganun po, nakapag-pray na po ako. Tapos yung, yung rosaryo po, kapag hawak-hawak ko po yun, parang safe na rin po ako.
Noon po, nasa isip ko na kahit anong religion ay maliligtas po.
Every after po ng anihan, nagpupunta po kami dun sa may Piat. Kasi nandun po yung itong si Virgin Mary. Siya po yung patron po ng Cagayan.
Ang pananaw ko po sa Iglesia ni Cristo ay sila po ay maliit lang na organisasyon.
Ang Iglesia ni Cristo po, parang ang tingin ko po noon, parang kulto. Kumbaga parang pineperahan lang sila, ganon. Ah, sabi nga namin, Iglesia ni Manalo.
Nung nasa Manila po ako, nakatira ako sa malapit sa Central, sa Diliman. Kaya tuwing linggo at dumadaan sa, sa, sa tapat namin yung mga, mga kapatid. Oh, dito na naman yung mga incomplete, <laughs> sasabi ko.
Ayoko pong maging iglesia noon. Kasi yung, yung marami po silang mga gawain, yun ang inaayawan ko noon.
Sinasabi po namin sa classmate namin, Iglesia ni Tukak, kanang ano. Kapag may nag-ulam po kami ng kan ng dinuguan, ino-offeran po namin sila. Tapos tatawanan kasi hindi po nila tinatanggap yung offer po namin na dinuguan.
Wala po kong kaide-ideya na meron palang ganitong relihiyon, Iglesia ni Cristo.
Nung ako'y maliit, hindi pa po, wala pa kami nababalitaan na Iglesia ni Cristo. Dahil nga po sa bayan ng Enrile, Cagayan, ay solido po na Romano Katoliko.
Uh, yung kuya ko po na Iglesia ni Cristo, inaakay niya po ako na mag-Iglesia ni Cristo. Lagi ko pong sinasambit sa kuya ko na wala po akong panahon at uh, hinahadlangan po din ako ng aking asawa po.
So, doon sa kainan namin na restaurant, may mga kapatid doon na ano, nagtrabaho. Tapos siyempre tuwing kakain kami, gano'n. Hanggang sa inaanyayahan ako sa pamahayag, gano'n.
Pumunta ako ng Maynila. Itong kapatid ko po, P D sa Biluna. Tapos sabi niya, ate, alam ko, oo, born again ka. Pero subukan mo lang makinig.
Meron din po akong kasamahan sa trabaho na Iglesia ni Cristo. Dati kong inuusig siya, kinukutya ko siya sa araw ng kanilang pagsamba.
Saka ko lang po nalaman o nagka-ideya tungkol sa Iglesia ni Cristo nung ako po ay maanyayahang makinig sa doktrina.
Ka-boardmate ko po, Iglesia ni Cristo po. Sila po yung, bale magkakaibigan po kasi sila, pero hindi po sila magkakasama sa isang boarding house. Yung pinakamatanda po, si Kuya Alex, siya po yung nag-invite po sa amin na, na dumalo sa pamamahayag po sa may Karitan.
Um, meron pong pamamahayag na isasagawa po sa Tuguegarao City. Kami po ay nasa liblib po kasi na barangay, eh may libreng sasakyan po, kaya nakipagsakay na rin din po ako. Wala po akong layunin na mag-iglesia. Ang aking layunin lamang sa pagsama po doon sa sinasabi nilang pamamahayag ay para makapasyal po sa, sa Tuguegarao City po.
Welcome na welcome po ako noon nung minsan akong nakadalo sa ganong gawain.
Namangha po ako sa disiplina ng mga kapatid sa iglesia po. Uh, very uh, accommodating po sila.
Uh, na-amaze din po ako kasi dahil kahit na napakalaki po ng crowd, eh napakadisiplina po yung, yung pag-aayos, na pagpasok pa lamang doon sa venue ay ginaguide na po hanggang doon sa pag-upo. Napakaayos po.
Pagpasok ko po sa iglesia, talaga pong ano, presentable po talaga ng mga kapatid po sa pag sa pagpasok, sa pag-upo, wala po talaga nagkikentuhan.
Pagpasok po, kinilabutan po ako kasi unang nakita po, mga mga awit po eh. Sa tingin ko po parang anghel. Ano po. Kasi first time ko pong makakita ng ganun kasi sa simbahan po, wala pong ganun. Tapos mayroon man ng choir pero hindi ganun, hindi ganun katindi kapag pagdating sa iglesia.
Marinig ko na po yung mga awit, eh, hindi ko po mapigilan yung pagluha ko. Damang-dama ko po yung Holy Spirit.
Ang pagkakaiba po sa Katoliko is pag nagpre-preach po ang pari ay puro experience ang sinasabi po nila. Samantala sa iglesia po ay ang lahat ng mga sinasabi po nila ay galing po sa Biblia po.
Eh, lahat po ng sinasabi nila, eh, binabasa sa Biblia, nanggagaling sa Biblia. Hindi lang, hindi yung sarili nilang pakahulugan ba.
Inuunawa ko po yung mga teksto. Tapos ako po, eh, lagi ako may dalang small na ano, nagja-jot down po ako ng mga, mga ano ba yung verses. Tapos pagdating ko po sa bahay, dahil may Bible po ako, binabasa ko po sa bahay.
Turning point ko po sa pagpasok po sa Iglesia ni Cristo ay yung kasagutan doon sa aking tanong na Iglesia ni Cristo lamang ang maliligtas. Pero napatunayan ko doon sa aking pakikinig at pagsusuri na totoo nga, ang Iglesia ni Cristo lamang ang maliligtas.
Gusto ko pong maligtas at makamit po ang buhay na walang hanggan na yun po ay matapo, matamo po natin sa pagdating ng araw ng paghuhukom.
Ang naging turning point ko po ay ang nakasulat sa talatang Gawa twenty twenty-eight. Malinaw po doon na ang Iglesia ni Cristo ang tinubos. Pag tinubos, tiyak na maliligtas pagdating ng araw ng paghuhukom.
Doon ko na po nalaman lahat na isa lang po talaga ang tunay na Diyos at tunay na paglilingkod.
Sapagkat hindi nanggagaling sa kanilang opinion yung kanilang mga sinasabi, kundi tanong-sagot lang po sa pamamagitan ng banal na kasulatan po. Kaya doon akong lalong nagtumibay hanggang po sa sinabihan ko yung aking may bahay na, Ma, ako po ay aanib sa Iglesia ni Cristo dahil nandito po ang kaligtasan ng aking hinahanap.
Ang turning point ko po, bakit ako umanib sa Iglesia ni Cristo, ay ang malaking pagkakaiba sa mga turo at aral na napakinggan ko, na natanim ng malalim sa aking puso at kaisipan, na siyang dapat kong sundin at lakaran upang tanggapin ng Panginoong Diyos at ng ating Panginoong Jesucristo ang mga paglilingkod ko po sa Kanya.
Dahil po sa purong aral po mula sa Biblia na narinig ko po, yun po ang kumim- kumumbinsi po sa akin para umanib sa Iglesia ni Cristo po.
Noon pong ako ay nag-Iglesia ni Cristo, kapag umuwi po ako sa bahay, yon yung uncle ko po na yon, eh, talagang sinasadya na uminom. Umiinom po siya, tapos pupunta na po siya sa akin lasing. Tapos sabi niya, "Arman, nasaan ka? Wala kang alam, dumbbell ka," sabi niya sa akin. "Bakit anong nas-, anong nakain mo, anong na, naisip mo na pumasok sa iglesia-iglesia na yan?" Sabi niya sa akin. So pagka ganun na kwan, hindi na lang ako lumalabas.
Ino, ang pag-uusig po nila, kung ano-ano pong paninira po, binabanggit nila sa iglesia. Kulto daw po. Dami-dami namang pwedeng aniban. Bakit iglesia pa? Mas pipiliin pa daw nila na naging masama akong tao kaysa umanib sa iglesia.
Yung, kasi yung kapatid ko, asawa po ng pastor. Sabi sa akin, para kang baboy. Pinaliguan ka na namin, tapos lumublob ka pa ulit sa putik, sabi niya. Huwag niyo akong usigin, kako. Dahil hindi naman kayo ang magliligtas sa akin.
Nung pag-uwi ko dito, pinapasimba pa nila ako. Kaya sabi ko, sige, hindi, hindi na ako uuwi, sabi ko. Eh yun ang usig sa akin, iglesia na rin ngayon.
Ako po ay nabautismuhan noong October twenty-five, two thousand eight.
October thirty, nineteen eighty-five.
Nabautismuhan po ako noong June nineteen, twenty twenty-one doon po sa may Caritan, Tuguegarao City po.
August twenty-one, nineteen eighty-nine.
March taong nineteen ninety-four po.
Nabautismahan po ako noong December two thousand six po.
Nung ako po ay nabautismuhan ay masaya po ako dahil napatawad po ako sa aking mga kasalanan.
Talaga pong gumaan yung pakiramdam ko, naramdaman ko po yung, yung pagsama ng ano po, ating Panginoong Diyos po.
Yung araw na yun ay tunay po na naramdaman ko po na ako na po ay tunay na Kristiyano po sa araw na yun.
Na inaihahon ako sa kadiliman, dinala ako sa kaliwanagan.
Tiyak na may kaligtasan na ako.
Sa ngayon po na ako'y kaanib na po sa Iglesia ni Cristo, ang paniniwala ko na po sa mga rebulto, kahoy, mga uh, semento, gano'n na lang po ang tingin ko po sa kanila. Hindi na kagaya dati na talagang sinasamba, talagang iningat-ingatan.
Ngayon po na ako'y Iglesia ni Cristo na po, nilalagak ko po ang aking pag-asa, aking buhay sa ating Panginoong Diyos. Dahil siya lamang po ang nag-iisa at buhay na Diyos na handang tumulong po, lalong-lalo na po sa mga lingkod niya na nagmamahal sa Kanya.
Talaga pong may nagbago sa buhay ko po. Ah, kapag may dumadating po kasing problema dati, mabilis po akong uh, sumuko, ganun po. Pero ngayon po, pinagpapanata, ipinapanalangin ko na lang po sa Panginoong Diyos lahat ng problema ko po. Kaya ah, parang wala na lang po lahat.
Ang binago sa akin ng iglesia noon po, minsan sumasama din po ako sa mga nakikipagsabong. Minsan naranasan ko ring nalasing, nakikipag-inuman. Pero noong Iglesia ni Cristo na po ako, nawala po lahat yun.
Nagbago yung ugali ko na dati, nagmumura rin ako noong araw. Dati mainitin ang ulo ko, dati hindi ako marunong kung ano yung sinabi ko, masusunod. Pero ngayon, di siyempre susunod tayo.
Nung ako po ay nabautismuhan na, dahil sa tunay na Kristiyano na po ako, yung dating gawi ng mga taga-san sanlibutan ay hindi ko na rin po ginagawa, katulad po yung kumain ng dugo, eh, tikim-tikim ng alak, ganyan po.
Napakasarap maglingkod at napakaligayang patuloy na sumunod sa ating Panginoong Diyos, sa ating Panginoong Jesucristo, sapagkat damang-dama ko po yung kanilang pagkalinga, pagmamahal, maging sa lahat ng kapatid natin, lalong-lalo na ang ating tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo V. Manalo, na patuloy tayong ginagabayan, patuloy tayong pinapatnubayan sa pamamagitan nila na ihahatid sa atin ang mga wastong pamamaraan ng pamumuhay batay po sa, sa nakasulat sa Biblia.
Nung pandemic po, ah, yun po ang pagsubok na nararanasan po natin na hindi natin malilimutan. Kasi ang daming bawal, hindi ka makapasok sa trabaho. Pero hindi po naging hadlang po yun sa mm, pagtupad ng aking mga tungkulin at ah, Hindi rin ako nawawalan ng pag-asa na ang Diyos ay laging nandyan na umalaalay po, umalalay po sa atin. Uh, wag lang natin kalimutan na laging manalangin lang po sa Ama para ipagkaloob po niya ang pangailangan natin sa araw-araw.
Bilang iglesia po, marami kang kadamay kung anumang problema, hindi at saan ka magpunta basta may kapatid, payapa ka.
Kaya salamat na lamang sapagkat na sapagkat ang aming tagapamahalang pangkalahatan kay Eduardo V. Manalo ay uh, tunay nga po na masigasig na nangunguna po sa Iglesia ni Cristo.
Napakahalaga po ng pamamahala sa Iglesia ni Cristo sapagkat ginagabayan niya po mga lingkod ng Panginoong Diyos upang makaasa po, makasiguro po na magtamo ng pangakong kaligtasan.
Pagpasalamat ko sa Panginoong Diyos po, mapayapa ang paglilingkod, nasa tunay tayong relihiyon at <clears throat> may pangako ang Diyos na pagdating ng araw ng paghukom, maliligtas tayo. Eh, nangangako po ako na habang taglay ko ang aking buhay at lakas, buong pamilya ko po at ibang kamag-anak hanggat maaari madala sa loob ng iglesia po.
Ah, ipinapanalangin ko na sa ating Panginoong Diyos na huwag po kaming pababayaan, na dagdagan pa ang aming pananampalataya.
Kahit ano man po ang mangyari ay hindi ko po ipagpapalit ang aking pagiging Iglesia ni Cristo kahit na sino man po.
Ako po ay nananawagan sa mga kaibigan, kakilala, kamag-anak at mga mahal ko po sa buhay.
Kamag-anak ko po dito sa Tuao, mga kaibigan at mga kababayan.
Yung mga kamag-anak ko po, barkada, classmate, mga taga C S U Andrews Campus.
Kina nanang, tatang, mga kapatid ko, mga kaibigan.
Sa aking uh, mga mahal sa buhay.
Huwag po kayong magsasawang panoorin ang mga programa namin sa YouTube, I N C T V at sa aming mga Facebook page. Ganun din po pagka may namahagi po sa inyo ng pasugo, ang magazine po ng Iglesia ni Cristo. Ganun din po pag may nag-anyaya po sa inyong kaanib o kapatid namin sa Iglesia ni Cristo, huwag po kayong mag-atubiling sumama o makinig sa aming paanyaya.
Gusto ko po sana na magsuri rin kayo po sa mga aral ng Iglesia ni Cristo dahil nandito po ang tunay na paglilingkod.
Magpasya po kayong makinig sa mga aral na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo upang kayo rin po makasama namin sa tunay na mga paglilingkod.
Makasama po namin kayo sa tunay na pagliligtas upang kung paano tayo magkasama-sama sa buhay na ito, ganun din sa buhay na darating sa Bayang Banal ay magkasama-sama din po tayong lahat.